Limang bagay sa kwarto na tahimik na sumisira sa kalusugan ng seniors tuwing gabi at paano ito ayusin para mas gumanda ang tulog at kalusugan. Alam mo ba na mismong kwarto mo, oo, yung lugar na dapat pinakatahimik at pinakapanatag, pwede palang unti-unting sumisira sa kalusugan mo gabi-gabi? Isipin mo, halos kalahati ng buhay natin ginugugol natin sa pagtulog. Pero kung may maling gamit o setup sa kwarto, imbes na nagpapahinga ang katawan mo, mas lalo ka pang nanghihina. At sa edad na 60 pataas, mas sensitibo na ang katawan natin. Mas mahirap nang makatulog ng malalim, mas madaling sipunin, hingalin, o mapagod. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko sa iyo ang limang bagay sa kwarto na akala mo harmless, pero pwedeng tahimik na sumisira sa tulog at kalusugan mo gabi-gabi. At syempre, tuturuan din kita ng simpleng paraan para ayusin ito. Number 1, luma o maruming unan. Sige nga, ilang taon na ang unan na ginagamit mo? 2? 5? O baka 10 taon na? Kadalasan, may attachment tayo sa unan. Parang kaibigan na laging nariyan, pamilyar, malambot, komportable. Pero heto ang hindi natin napapansin, kung lagpas 2 taon na ang unan, baka hindi na siya kaibigan, baka kalaban na. Puno na ito ng alikabok, pawis, bakterya, at minsan mold. Kaya kung bakit paggising mo lagi kang may baradong ilong, ubo, o makating lalamunan, hindi yan simpleng allergy. Unan mo mismo ang dahilan. At mas delikado para sa seniors dahil mas marupok na ang balat at mas sensitibo na ang lungs. Ang solusyon? Simple lang. Palitan ang unan every 1 to 2 years. Piliin yung hypoallergenic memory foam o latex. At syempre, lagyan ng pillow protector at labhan weekly para laging malinis. Isipin mo, mahigit 2,500 oras bawat taon ang ulo mo nakadikit sa unan. Kaya kung lagi kang pagod paggising, baka ang problema ay literal na nasa ilalim ng ilong mo.
Number 2, kalat sa ilalim ng kama. Ngayon, isipin mo, ano ba ang laman ng ilalim ng kama mo? Mga kahon, lumang damit, sapatos na hindi na nagagamit? Madaling isipin na harmless ito. Out of sight, out of mind. Pero ang hindi natin nakikita, yun ang madalas nakakasama. Ang ilalim ng kama ay madilim at tahimik, perfect breeding ground ng alikabok, amag at bakterya. At bawat gabi, habang natutulog ka, humihinga ka ng hangin galing mismo doon. Kaya kung bakit paggising mo, laging barado ang ilong o inuubo, minsan hindi dahil sa pollen o panahon, kundi dahil sa kalat sa ilalim ng kama. Hindi lang katawan ang naaapektuhan, pati isip. Kahit natutulog ka, ramdam pa rin ng subconscious mo yung clutter. Kaya imbes na ma-relax, may tension pa rin. Subukan mong linisin. Alisin ang hindi na kailangan, donasyon kung pwede. At kung mag-iimbak ka man, gumamit ng sealed containers. Mas maganda pa rin kung malinis at walang laman ang ilalim ng kama para maaliwalas ang hangin. Marami nang nagsabi, nung nilinis nila ang ilalim ng kama, mas magaan daw pakiramdam nila kinabukasan. Subukan mo rin. Number 3, air fresheners at scented candles. Sino ba naman ang ayaw ng mabangong kwarto, di ba? Lavender, vanilla, o clean linen na amoy. Nakaka-relax, nakaka-comfort. Pero eto ang totoo. Karamihan sa mga plug-in fresheners, sprays, at candles ay may kasamang chemical na volatile organic compounds. Minsan, hindi natin ramdam agad, pero unti-unti nakakairita ng baga, ilong, at minsan nakakaapekto pa sa hormones. Para sa seniors, lalo na kung meron hika o allergy, mas mabilis maramdaman ang epekto. Kaya yung simpleng amoy na akala mo relaxing, yun pala ang dahilan ng sakit ng ulo, pagod o hirap sa paghinga. Mas magandang option, gumamit ng essential oil diffuser. Yung lavender at eucalyptus, proven na nakakapag-relax at nakakapagpahinga. Kung mahilig ka sa kandila, piliin yung gawa sa beeswax o soy na may natural scent.
At pinakamaganda, maglagay ng halaman sa kwarto, aloe vera, snake plant, peace lily, natural silang air purifier na nagbibigay pa ng oxygen. Mas healthy, mas fresh, at mas ligtas. Number 4, mabibigat na kurtina. Uso ngayon ang blackout curtains para raw siguradong mahimbing ang tulog. Totoo naman, pero may downside. Kapag sobrang dilim ng kwarto kahit umaga na, hindi nare-reset ng katawan mo ang body clock. Ang resulta, groggy ka paggising, parang kulang ang tulog kahit 8 oras ka nang nakahiga. Bukod pa doon, dahil makapal ang kurtina, madalas naiipit ang hangin sa loob. Kaya nagiging stuffy at hindi fresh ang kwarto. Masama rin sa mood. Tandaan, ang araw ay natural na antidepressant. Kapag wala kang exposure sa liwanag ng umaga, mas mabigat ang pakiramdam buong araw. Kaya balance ang kailangan. Sa gabi, sarado para tahimik at madilim. Pero paggising, buksan agad at hayaang pumasok ang araw. Kahit 15 minuto ng natural light, malaking tulong para ma-energize ang katawan at isip. Number 5. Cellphone malapit sa kama. Sino dito ang may cellphone sa tabi ng unan? Aminin na natin, halos lahat. Pero ito ang problema. Ang blue light ng cellphone ay nagkukunwaring parang araw. Kaya ang utak mo, akala araw pa rin, kaya hindi ka makatulog agad. Nawawala ang melatonin na natural na pampatulog ng katawan. At kahit matulog ka na, yung mga notification, kahit hindi mo pansinin, nakakaistorbo pa rin sa malalim na tulog mo. May kwento nga ako, si Mang Robert, 76 na taong gulang, dating guro. Dati, libro lang ang binabasa niya bago matulog. Pero napalitan ng cellphone. Scroll dito, scroll doon. Tuloy, laging pagod paggising, may sakit ng ulo, at mahina ang focus. Sabi ng doktor niya, dahil daw sa cellphone bago matulog. Kaya tinago na niya ang phone at bumalik sa pagbabasa ng libro sa gabi. Resulta? Mas maliwanag at mas magaan ang gising niya tuwing umaga. Kaya kung gusto mo ng mas maayos na tulog, ilayo ang phone. Ilagay sa table sa kabilang dulo ng kwarto o sa ibang kwarto na lang i-charge. Kung alarm ang gamit, bumili ng simpleng alarm clock. Kung hindi talaga maiwasan, airplane mode at face down para hindi makasagabal.
Final thoughts, ang kwarto mo dapat sanctuary ng katawan at isip. Pero minsan, sa mga maliliit na bagay, hindi natin namamalayan na unti-unting sinisira ang kalusugan natin. Ngayon, alam mo na ang limang dapat bantayan. Una, luma o maruming unan. Ikalawa, kalat sa ilalim ng kama. 3. Air fresheners at candles na puno ng kemikal. 4. Mabibigat na kurtina na nagbabara ng liwanag at hangin. Panglima, at syempre, cellphone malapit sa unan. Hindi mo naman kailangang baguhin lahat agad-agad. Kahit isa lang sa mga ito, ayusin mo ngayong gabi, palitan ang unan, linisin ilalim ng kama, o ilayo ang cellphone, bukas pa lang, ramdam mo na ang kaibahan. Kasi sa edad na ito, ang tulog ay hindi na simpleng pahinga lang. Ito na ang natural na gamot, pampalakas, at panlaban sa sakit. Kaya protektahan mo ang kwarto mo. Protektahan mo ang sarili mo. Kung may natutunan ka, i-comment mo kung alin sa lima ang meron sa kwarto mo ngayon. At huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang health tips na tulad nito. Salamat sa panunood at sana ngayong gabi mas mahimbing at mas ligtas na ang tulog mo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.